Te. Pills po.
Anong pills po?
Po.
Anong pills?
Yung pampalaki daw ng dede, sabi ng kuya ko. <laughs>
Wala na kasi akong ganun. Puro ano na po siya eh.
Well,
Pricey na Diane, tsaka Altair.
ano po ba pangalan niyo? Sabi ng, sabi ka, kaya pabili kasi ako ng kuya ko eh. <laughs>
Gamit po ng mga ano, mga transgender, mga micropill.
Gamit ng bakla yung kuya ko. <laughs> Siya nagpapabili. Sabi pang paano daw yun eh, pampamacho.
Sabi nila,
Pampachis daw.
pagpadibdib ko, tapos trust pills, yun yung gamit nila nung iba.
Oo. Ah, bakla lang ba gumagamit nun?
Depende.
<laughs> Ay, wala daw, wala po kayo, wala.
<laughs> Wala na po eh.
Okay, sige ate, salamat. Anong pangalan ulit ng ate?
Yung iba po gamit nila trust pills, na pink.
Trust, Trust Pill, yung pampalaki ng dede. Pink po. <laughs>
Tapos micropill.
Micropill po, ayun pa sabihin ko. Sige ate, thank you. Ate, pills po. Pills. Yung pampamacho daw po.
No?
Pampamacho.
Na.
Pills. Hindi, Marvelous Pills na ate.
Wala.
Wala. Ay, yung ba yung pampalaki ng dede? Yung ba yung pills na pampalaki ng dede? Kaya pabili kasi ako ng kuya ko eh. Pampa.
Micropill.
Ah, micropill po. Pero wala na kay Marvelon daw. Ay, thank you ate. Te, yung Marvelons daw. Wala na rin. Paano naman yun, te? Wala na rin. Pampahaba daw ng buhok yun.
Hindi ko alam.
Yung kaya pabili sa akin. <laughs> Wala na, te. Sayang naman. Sige ate, bye-bye. Mercury. Merbilons, Mer Merbilons ba yun? Merbilons, no?
Marvelous.
Marvelons. Ah, pampaganda siguro yun. Yung kuya ko kasi macho na eh. Papaganda pa siguro. <laughs> Ete. <laughs> Gagi.